Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng dinengdeng or inabraw na dahon ng saluyot at dahon ng ampalaya.
Hinango ko na agad kakabsat kasi baka ma-overcook yung dahon ng ampalaya. Kasi yung init pa ng layok natin, yun pa yung magluluto sa gulay. Ayan o. Tamang-tama lang yung pagkaluto ng saluyot tsaka yung ampalaya. Banglo. Mm-hmm. Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng dinengdeng or inabraw na dahon ng saluyot at dahon ng ampalaya. Tapos may galunggong tayo. At uh, may dried shrimp. Sige, Messenger. So, mga tayo. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Oh, may kayan kakabsat mga tayo man pa iti sabaw kakabsat. Mm, mm, nag-games and George. Ay na. Ah, sarap. Inabraw. Mm-hmm. Mm, saluyot. Mm, cheers kakabsat, saluyot. Ampalaya. Mm-hmm. Ang sarap ng pagkaluto niya. Saktong-sakto lang yung mga pagkaluto ng dahon niya. Mm-hmm. Mm. Sabaw. Ayun na. Hmm. Siyempre, take two tayo kakabsat. Ay, nagimas ti mangan kakabsat. Lalo no kasi sitsidain tayo ngayon nga Ilocano.
Mm-hmm. Lord, maraming maraming salamat ulit po dito sa blessings. Napakasarap at nabusog po ako kahit simpleng ulam lang. Maraming salamat po. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.